Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga pampaswerteng ritual na maaari nating gawin sa pagsalubong ng bagong taon. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran.
Alam nating lahat na ang tamang pagsisimula ng taon ay mahalaga, lalo na kung nais natin magdala ng swerte, kasaganahan, at proteksyon sa ating buhay. Kaya't ngayong taon, bakit hindi tayo magsimula ng ilang mga feng shui rituals na siguradong makakatulong sa pag-attract ng positive energy? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga pinakasikat at epektibong ritual na maaaring gawin bago magbagong taon at sa unang araw ng twenty twenty-five upang siguruhin ang swerte sa buong taon. Kaya't siguraduhin tapusin ang video na ito para malaman ang lahat ng tips. Bago tayo magtungo sa mga ritual, unawain muna natin kung bakit espesyal ang Year of the Wood Snake. Ang snake ay isang matalino at mapagmasid na hayop sa Chinese Zodiac at sa taong twenty twenty-five, ang elemento ng wood ay magdadala ng mga bagong simula, paglago at mga oportunidad. Ngunit tulad ng snake, kailangang maging maingat at planado ang bawat hakbang upang masigurong ma-maximize natin ang enerhiyang dala ng taon. Kaya't sa pagsisimula ng taon, mahalagang sundin ang mga ritual na magdadala ng positibong enerhiya at makakapaglinis ng mga negatibong bagay sa ating buhay. Narito na ang mga pampaswerteng ritual na pwedeng gawin sa pagsalubong ng bagong taon. one. General house cleaning, paglilinis ng bahay bago ang bagong taon. Isa sa pinakamahalagang ritual na dapat gawin bago pumasok ang bagong taon ay ang paglilinis ng bahay. Ang paglilinis ay isang simbolo ng pag-aalis ng mga negatibong enerhiya at malas na maaaring naiipon sa loob ng taon. Gusto nating simulan ang twenty twenty-five na malinis ang ating paligid at puno ng sariwang enerhiya. Paano gawin?
Maglaan ng isang buong araw para sa general cleaning ng bahay bago sumapit ang December thirty-one. Linisin ang bawat sulok, itapon ang mga kalat, at siguraduhin walang nakatambak na mga bagay na hindi na ginagamit. Huwag kalimutang linisin ang pintuan ng bahay dahil dito pumapasok ang good luck. Siguraduhin malinis at maayos ang entrance para walang hadlang sa daloy ng swerte. Maglagay ng mga essential oils o magsindi ng incense pagkatapos maglinis upang magdala ng fresh energy at magandang amoy sa buong bahay. two. Pagsusuot ng maswerteng kulay sa bagong taon. Ang kulay na suot mo sa pagsalubong ng bagong taon ay may malaking epekto sa enerhiyang dala mo sa taon. Para sa twenty twenty-five Year of the Wood Snake, ang mga kulay na nagpapalakas sa wood element ay ang pinakamaswerte. Paano gawin? Magsuot ng berde o brown, ang mga pangunahing kulay ng wood element upang magdala ng kasaganahan at bagong simula. Ang dilaw ay isa ring maswerteng kulay na nagdadala ng kaligayahan at optimismo. Iwasan ang mga kulay na sobrang pula dahil ito ay maaaring magdala ng labis na init at tensyon. three. Paggamit ng dua sa bilog na prutas, isa sa pinakatradisyonal na feng shui rituals tuwing bagong taon ay ang paghahanda ng dua sa bilog na prutas sa mesa. Ang bawat prutas ay sumasagisag sa dumong buwan ng taon at ang hugis bilog nito ay simbolo ng kasaganaan at walang hanggang swerte. Paano gawin? Pumili ng dulasi klase ng bilog na prutas tulad ng mansanas, ubas, dalandan at suha. Siguraduhin ang mga prutas na ito ay sariwa at buong-buo. Ilagay ang mga ito sa gitna ng inyong dining table bago sumapit ang hating gabi ng December thirty-one. Siguraduhin maganda ang presentasyon ng mga prutas upang magdala ng good energy sa tahanan. Maaari rin itong samahan ng mga maswerteng pagkain tulad ng noodles para sa long life at malagkit na pagkain para magdikit-dikit ang pamilya sa pagmamahalan. Puwar, pagpapaalis ng negatibong enerhiya upang masigurong malinis ang daloy ng swerte sa bagong taon. Kailangan din nating itaboy ang mga negatibong enerhiya na maaaring naiipon sa ating paligid. Ang ritual ng pagpapalayas ng malas ay mahalagang gawin bago pumasok ang bagong taon. Paano gawin?
Gumamit ng bells o wind chimes para itaboy ang malas. Paikutin ang bells o wind chimes sa bawat sulok ng bahay habang nagpapasalamat sa mga positibong nangyari sa nakaraang taon. Maglagay ng rock salt o sea salt sa bawat sulok ng bahay bago sumapit ang bagong taon. Ang asin ay nag-a-absorb ng negative energy. Pagkatapos ng bagong taon, maaari mo na itong itapon. Para sa dagdag proteksyon, magsindi ng sandalwood incense at paamuyin ang buong bahay bago ang hating gabi. five. Pagpapalit ng bedsheets at kurtina. Ang pagpapalit ng mga bedsheets at kurtina bago pumasok ang bagong taon ay simbolo ng pagpapalit ng lumang enerhiya ng nakaraang taon para sa bagong simula. Ito rin ay nagbibigay ng sariwang simula sa pamilya at kalusugan. Paano gawin? Gumamit ng mga maswerteng kulay tulad ng green, brown o yellow sa mga bedsheets at kurtina para sa tamang wood energy sa bahay. Siguraduhing malinis at bago ang mga pinalit mong bedsheets para magdala ng sariwang enerhiya sa iyong silid at buong tahanan. Maaaring magdagdag ng lucky symbols tulad ng dragon o phoenix patterned fabric para sa dagdag na swerte at proteksyon. six. Maghanda ng bigas, tubig at mga barya. Isa pang popular na feng shui ritual ay ang paghahanda ng bigas, tubig at barya bilang simbolo ng kasaganahan at katiwasayan sa buong taon. Ang mga elemento ng bigas, tubig, at pera ay nagpapakita ng kayamanan at kakayahan na mag-survive sa anumang pagsubok. Paano gawin? Maglagay ng isang mangkok ng bigas at ilagay ito sa kusina o dining area bago ang bagong taon. Ang bigas ay simbolo ng kasaganaan sa pagkain. Maghanda ng isang pitsel ng malinis na tubig at ilagay sa sala o dining table bilang simbolo ng kalusugan at sariwang simula. Maglagay ng isang maliit na tray ng barya sa iyong altar o sa southeast corner ng bahay para ma-activate ang yaman sa buong taon. seven. Paglalagay ng pampaswerteng halaman, isa pang ritual na maaaring gawin bago sumapit ang bagong taon ay ang pagdadagdag ng pampaswerteng halaman sa inyong tahanan. Ang mga halaman ay nagpapalakas ng wood energy at nagdadala ng bagong simula at kasaganahan. Paano gawin? Maglagay ng lucky bamboo o money tree sa inyong sala o sa wealth corner ng bahay southeast para sa dagdag na yaman. Siguraduhing malusog ang inyong mga halaman bago pumasok ang bagong taon dahil ang patay na halaman ay maaaring magdala ng malas.
Ngayong nalaman mo na ang mga pampaswerteng ritual para sa pagsalubong ng bagong taon twenty twenty-five, maaari mo nang simulan ang paghahanda upang masigurong magiging masagana, maswerte, at puno ng positibong enerhiya ang darating na taon. Tandaan, ang tamang mindset at pagsasagawa ng mga ritual na ito ay makakatulong sa pagtanggap ng good fortune at tagumpay sa taong Year of the Wood Snake. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang iyong mga thoughts sa comment section. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na episode para sa iba pang Feng Shui tips para sa twenty twenty-five. Hanggang sa muli, ito si Vivian wishing you all the luck and prosperity in the year of the Wood Snake.